Sa nakaraang kwento natin ay tumakbo papalabas ng bayan ang ating bida at pinagbabato siya ng mga taong bayan. At sa pagpapatuloy ng kwento, pinigilan naman ng babaeng adventurer ang mga tao na huwag nilang batuhin ang halimaw dahil baka magalit ito sa kanila. Sa isip-isip niya naman habang inaalala si Chrome na ang taong ito ay hindi karaniwang halimaw lamang dahil marunong ito magsalita ng kanilang dialekto at nakakapag-isip ito ng tama. Subalit napagtanto niya naman na mas delikado ang halimaw na iyon dahil natuto itong makipaghalubilo sa mga tao at napagdesisyonan niyang patayin ito bago pa man ito makalabas ng bayan. Sa puntong huhugutin niya na sana ang kanyang sandata ay bigla naman siyang tinawag ng bata at tinanong niya ito kung papatayin niya pa rin ba ang halimaw. Bigla naman natigilan ang babae at ipinaliwanag niya sa bata na ang halimaw na iyon ay kumakain ng tao. Umeksi na naman ang ama ng bata at pinaintindi niya sa bata na ang halimaw na iyon ay sobrang nakakatakot kaya naman pinapatigil niya na ang bata sa kakasalita patungkol sa halimaw. Agad namang nagsalita ang bata at tinawag niya ang lahat pati na ang kanyang ama. Ayon sa kanya nakakaiba ang kanyang pakiramdam sa halimaw na iyon sapagkat nakakatakot man ito kung titignan ngunit linabanan nito ang mga halimaw at pinutektahan niya ang kanilang bayan. Tumugon naman ang kanyang ama na nagkataon lamang iyon. Naiiyak na ang bata at ipinaliwanag niya sa kanyang ama na pagtapos ng pagsagip sa kanya ng halimaw ay hinanap siya nito upang konpirmahin na kung okay lang ba siya. Aminado naman ang mga tao dahil sila rin mismo ay nakita nila kung paano pinutektahan ng halimaw ang bata. Ngunit ang babaeng adventurer naman ay hindi papapigil at bubunutin niya na sana ang kanyang sandata datapwat merong humawak sa kanyang balikat at tinanong niya ito na kung ano ang ginagawa niya at tinawag niya ito sa pangalang Mira. Sinabi niya kay Mira na sinabihan niya na siya na kung maaari ay huwag siyang magpahalata o magpakita dahil meron silang misyon. Nagdahilan naman si Mira kay Kapitan Elant na meron naman siyang magandang rason. Agad namang sinabi ni Kapitan Elant na kahit ano pa ang rason niya ay hindi na ito mahalaga dahil kung makakaagaw siya ng atensyon dito ay mahahalata na sila ng Evil Dragons. Nagdahilan naman si Mira at sinabi niya na merong halimaw, hindi na siya pinatapos magsalita ni Elant at ipinaliwanag niya na kung uutusan silang mga Royal Knights na lumapit sa butas ng sakuna ay mas magiging alerto ang mga kasapi ng Evil Dragons. Dagdag niya pa na kung gagalitin lang nila ang Evil Dragons ay hahadlangan lamang ang kanilang misyon ng mga ito dahil ang kanilang misyon sa ngayon ay magmasid lamang. Wala naman na magawa si Mira at sinang-ayunan naman ang mga sinabi ng kanyang kapitan na si Elant. Makalipas ang ilang sandali ay lumipat sila ng lugar upang makapag-usap ng maayos. Ipinaliwanag ni Mira ang nangyari kanina na sa kalagitnaan ng paglalaban nila sa mga halimaw ay merong biglang lumitaw na shapeshifter sa kanilang harapan. Dagdag niya pa habang inaalala ang mukha ng ating bida na ang halimaw na yun ay kakaiba dahil nagtataglay ito ng katalinuhan na mas higit pa sa taglay ng karaniwan na halimaw. Tinanong naman siya ni Elant na kung bakit niya nilabanan ang mga halimaw dahil sinabihan niya na ito na huwag magpahalata.
Tugon naman ni Mira na nanganganib ang buhay ng mga tao, hindi pa man siya tapos sa pagsasalita, sinabi ni Elant na mas matimbang pa rin ang kanilang misyon kaysa sa tumulong sa mga tao dahil mas importante ang kanilang misyon dahil pwede nitong masagip ang buong nasyon. Dagdag niya pa habang hinuhugot ang kanyang sandata na kung kinakailangan ay iwasan nila ang makipaghalubilo sa mga taong bayan sa lugar na ito. Nang napalabas niya na ang kanyang espada, sinabi niya kay Mira na kung hahadlang siya sa kanyang tungkulin ay papatayin niya ito ngayon sabay tutok ng kanyang espada sa leeg nito. Humingi naman agad ng tawad si Mira sa kanya. Habang binabalik niya na ang kanyang espada, sinabi niya kay Mira na dapat huwag na niya itong ulitin sa susunod. Tinanong naman siya ni Mira na paano na ang matalinong halimaw na kanyang nakita. Tugon naman ni Elant na huwag na itong pansinin dahil wala naman itong bilang kundi isa lamang itong kakaiba na specimen ng halimaw. Wala naman itong paki kung makapatay ang halimaw na iyon ng daan-daang mga tao. Laking gulat naman ni Mira sa sinabi ng kanyang kapitan. Ipinaliwanag naman ni Elant na ang lugar na ito ay ang kauna-unahang inabandona ng sariling bansa kahit na gaano pa kaliit ang pag-usad sa kanilang misyon sa pagmanman ng Evil Dragon, ang dapat nilang pagtuunan ng pansin at imbestigahan ay ang taong kasangkot sa naganap na sakuna dito at kaakibat nito ang pagkakita nila na tinatawag na The Red Man. Sinabi niya naman kay Mira na siguraduhin niyang hindi niya makakalimutan yon. Pilit naman na sumang ayon si Mira sa kanya. Lumipat ang eksena sa ating bida at ngayon ay nandito na siya sa bunganga ng pasukan ng butas ng dungeon. Naisip ni Chrome na dahil nakita na siya ng taong bayan ay hindi na siya maaaring bumalik pa kahit kailan sa bayan ng Oddfield. Subalit napagtanto niya naman na hindi na ito mahalaga dahil ang kanyang layunin ay matapos niya ang dungeon disaster, sa gayon ay mas ligtas na ang mga tao mula sa takot nila sa halimaw at kaakibat rin ito na hindi na maghahari-harian ang mga evil dragon sa bayan ng Oddfield. Naisip rin niya na dahil nandito na rin naman siya kaya magpapa-level up siya hanggang sa pwede na siyang makapag-evolve at napagdesisyonan niya na tumungo sa capital pagtapos niya mag-evolved at matalo ang pinunong halimaw. Sa ngayon ay kalahati pa ng kanyang level cap ang kanyang kailangan upang makapag-evolved siya. Sa kabilang dako naman ay pilit pinipigilan ng pari si Shelly dahil sa pabigla-bigla nitong desisyon. Agad naman na tumugon si Shelly na buo na ang kanyang desisyon na magpatuloy sa kanyang pinaplano at bigla naman itong tumakbo. Sa isip-isip naman ni Shelly habang tumatakbo siya na kaya siya nagdesisyong tumungo sa butas ng dungeon dahil sa kagagawa ng Evil Dragons sa mga taong bayan at ang mga halimaw ay palala ng palala habang lumilipas ang mga araw hindi naman niya kayang maghintay dahil alam niya sa kanyang sarili na lalakas pa siya. Naalala niya ang mga bata sa simbahan at naisip niya na hindi niya magagarantiya sa mga ito kung ano ang tadhana ang naghihintay sa kanilang kinabukasan, at kaysa sa maghintay siya na gampanan ng Evil Dragon at tauhan ng kanilang bayan ang paglupig sa mga halimaw ay nagdesisyon siya na siya na mismo ang gagawa ng paraan upang matigil ang pagsalakay ng halimaw sa kanilang bayan na kinalakihan na Oddfield.
Kaya naman kahit napakadelikado ng kanyang pabigla-bigla na desisyon ay kailangan niyang tuldukan ng dungeon disaster para sagipin ang mga taong bayan mula sa mga halimaw. Balik ang eksena sa ating bida at dito nakapasok na siya sa dungeon at naalala niya ang ekwinento ni Shelly sa kanya na dito namatay ang mga tauhan ng kaharian sa dungeon na ito. Kaya naman kinakailangan niya na mag-ingat sa kanyang mga ikikilos dito dahil naisip niya na paunti-unti niya lamang tataasan ang kanyang level sa loob ng ilang araw at para makapagpahinga naman siya. Tiningnan niya ang kanyang kamay at naisip niya na malaking pribilehiyo para sa kanya ang pagiging halimaw dahil nagagawa niyang manatili ng matagal sa dungeon nang hindi nanghihina at hindi kailanman mapapantayan ng isang tao. Sinuri niyang mabuti ang mga daanan sa dungeon subalit napakakomplikado nito at napagdesisyonan niya na kailangan niya pang maglibot-libot bago niya matagpuan ang pinakapinunong halimaw dito. Maya-maya pa ay nakita niya ang dalawang pasukan at naisip niya na sana ang kanyang mapipiling daan ay patungo sa ikailaliman ng dungeon upang mas mapadali ang pagharap niya sa pinunong halimaw. Nag-isip naman siya ng paraan kung saang daan ang kanyang pipiliin. Nang makapagdesisyon na siya, pinatayo niya ang kanyang espada sa harapan niya at hinayaang matumba. Pagkatumba ng kanyang espada at natumbok nito ang isang daan ay agad naman siyang nagdesisyon na doon na siya pumasok. Kaya niya ito ginawa dahil wala siyang impormasyon sa mga daan dito. Kaya naman binigay niya ang desisyon sa espada ni Rado. Maya-maya pa ay pumasok na siya sa daan kung saan itinuro siya ng espada ni Rado. Pagkapasok niya ay bigla naman siyang pinulaputan ng sapot ng gagamba dahilan ng kanyang pagkatumba. Napagtanto niya naman na isa itong sapot ng gagamba kaya naman agad siyang tumayo at sa isip-isip niya na kung ganito kalaki ang nagagawang sapot ng gagamba ay sigurado siya na malaki ang gagambang ito. Makalipas ang ilang sandali ay hindi nga siya nagkamali dahil merong sumulpot na dalawang gagamba sa kanyang harapan at tinatawag itong Demon Spider. Ang level ng isang gagamba ay 23 at ang isa naman ay 22. Bigla namang nagcast ng spell ang mga gagamba subalit hindi makaalis si Chrome sa kanyang kinalalagyan dahil sa sobrang lagkit ng sapot na nakapulupot sa kanyang binti. Binitawan naman agad ng mga gagamba ang kanilang spell na tinatawag na Stone Bullet. Pagkalunsad ng kanilang pag-atake ay wala naman na magawa ang ating bida dahil hindi nga siya makaalis sa kanyang kinatatayuan dahil sa sapot ng gagamba. Bigla namang hinugot ni Chrome ang kanyang espada upang putulin ang sapot sa kanyang binti. Hindi pa man siya nakakagalaw ay bigla namang nagpakawala ng sapot ang dalawang gagamba at pinunterya nito ang bawat kamay ng ating bida. Tumawa naman ang mga gagamba dahil nahuli na nila ang ating bida. Naisip naman ni Chrome na dahil sa ginawa ng gagamba sa kanya ay mas napadali lang ito sa kanya.
Kaya naman agad niyang hinila ang sapot ng gagamba at pinag-untog silang dalawa. Binitawan naman ng gagamba ang kani-kanilang mga sapot at sa puntong pabagsak na sila sa lupa ay agad namang sinundan ni Chrome ng pag-atake gamit ang kanyang matutulis na mga kuko at bigla namang namatay ang mga gagamba. Nakakuha siya ng 108 na experience point sa isang gagamba habang sa isa naman ay nakakuha siya ng 138 na experience points. Lumevel up naman si Chrome ng isang level, ngayon ay level 26 na siya. Pinagmasdan niya ang mga gagamba at naisip niya na kung nagpapakita ang mga ganito kataas na level ng halimaw ay sigurado siya na makakapag-level up siya ng mabilis dito. Binilang niya ang kanyang level at 24 na level na lang ay pwede na siyang makapag-evolve sa susunod niyang anyo. Naisip rin niya na kung mas bibilisan niya pa ang paghahunt sa halimaw ay sigurado siya na mas saglit lang ito sa kanya. Nagpatuloy na siya sa paglalakad, at naisip niya na ang gusto niya sana ay makakapag-evolve na sana siya bago niya harapin ang pinunong halimaw dito, kaso mukhang mahihirapan siya sa plano niyang yon. Naisip rin niya na makakapag-level up rin naman siya sa ganoong level ng halimaw, subalit mas gusto niya sanang mas mataas ang level ng halimaw kumpara sa kanya, sa gayon ay mas mabilis siyang makakapag-level up. Patuloy lamang siya sa paglalakad niya at naisip niya na wala siyang pakialam kung may mas mataas pa na level ng halimaw ang haharap sa kanya ngayon. Sa hindi kalayuan ay nakarinig siya ng kaluskos at agad naman siyang lumingon sa madilim na parte ng dungeon. At dito bigla namang lumabas ang malaking halimaw na gagamba at ang uri naman ng gagambang ito ay tinatawag na Great Demon Spider at meron itong level na 37. Pagkakita ni Chrome, sa isip-isip niya na hindi naman masyadong mataas ang level nito subalit pinagpapawisan siya. Pagkakita ng dambuhalang gagamba ay agad itong lumapit sa ating bida. At nang walang ano-ano'y bigla nitong inatake si Chrome, ngunit bigla naman siyang nakaiwas mula sa pag-atake ng malaking gagamba na ito. Hindi naman siya makapaniwala dahil sa kabila ng laki ng halimaw ay mabilis itong gumalaw. Pinagmasdan niya ang halimaw dahil napagtanto niya na parang hindi niya kakayanin labanan ito sa ngayon. Kaya naman nagdesisyon siya na tumakbo na muna habang may lupa dahil naisip niya na mas mataas pa pala ito ng level kumpara sa Gargoyle King na kanyang napatay. Napagtanto niya rin na kahit madami pa ang kanyang buhay ay hindi pa din sapat upang kalabanin niya sa ngayon ang dambuhalang halimaw na sa kanyang harapan. Naisip niya rin na ito siguro ang dahilan kung bakit naubos ang mga tauhan na ipinadala ng kaharian dito. Agad naman siyang tumakbo papalayo sa halimaw, subalit hinabol siya nito at habang tumatakbo siya ay sa isip-isip niya naman na sa ganito kataas ng level ng halimaw ay walang pag-alagala na ibang halimaw sa lugar na ito. Kaya nag-isip siya ng paraan upang makaligtas sa malaking gagamba na humahabol sa kanya. Maya-maya pa ay nakakita siya ng maliit na butas kaya nagdesisyon siya na kung papasok siya sa ganoong kaliit na butas ay hindi na siya masusundan ng malaking gagamba dahil sa laki ng katawan nito.
Pagkapasok niya sa butas ay bigla namang nagulat si Chrome dahil isinarado ng halimaw ang butas ng kanyang pinasukan. Napagtanto naman ni Chrome na baka iyon ang plano ng halimaw upang hindi na siya makalabas sa kanyang pinasukan. Habang ang gagamba naman ay wala nang magawa kundi ang sumilip na lamang sa maliit na butas. Dahil wala nang mapupuntahan ng ating bida ay napagdesisyonan niya na hugutin ang kanyang espada upang labanan ang harap-harapan ng dambuhalang halimaw dahil kung hindi niya ito gagawin ay hinding-hindi niya matutuldukan ang sakuna sa lugar ng Oddfield. Makalipas ang ilang sandali ay hindi naman makapag-antay ang malaking gagamba, agad niya namang inatake ang pasukan ng pinagtataguan ng ating bida. Kaya naman nagsitalsikan ang mga debris ng mga maliliit na bato patungo kay Chrome. Dahil sa ginawa ng halimaw ay nakapasok ang kanyang paa sa loob ng pinagtataguan ng ating bida. Bigla naman niyang naiwasan ang paa ng halimaw. Habang pinagmamasdan ni Chrome ang halimaw ay sa isip-isip niya na mabilis nga ang halimaw subalit nakikita niya naman ang pag-atake nito sa kanya. Naisip rin niya na dahil malaki ang halimaw ay hindi nito eksaktong mapapatama ang kanyang pag-atake. Tinapakan niya ang paa ng halimaw upang makatalon siya ng mataas. Pagkatalon niya ay agad niya namang inatake ang likod ng halimaw gamit ang espada ni Rado subalit kaunti lamang ang naidulot na pinsala nito sa halimaw. Lumingon naman ang halimaw sa ating bida at napagtanto naman ni Chrome na dahil sa laki nito ay hindi ito gaanong nakakalingon. Naisip niya na lamang na sa malapitan na paglalaban lamang siya makakalamang at sinabi niya sa kanyang sarili na matatalo niya ang halimaw na ito. Maya-maya pa ay nagpalabas ng sapot na pula ang halimaw at tinatawag itong blood thread. Nakita naman ni Chrome na pula ang inilalabas na sapot ng gagamba kaya naman sa isip niya na isa siguro itong kasanayan ng halimaw. Naisip niya na kaya niya itong iwasan sa pamamagitan lamang ng pagtago sa malaking bato na ito. Muli naglunsad ng pag-atake ang halimaw at sa puntong ito ay direkta na ang kanyang pag-atake sa bato na pinagtataguan ng ating bida. Pagkatama ng pulang sapot sa batong pinagtataguan ni Chrome ay agad naman itong nahiwa. Napahanga naman si Chrome dahil sa lakas ng kasanayan ng halimaw. Naisip niya na kung natamaan siya ng pag-atake ng halimaw na yun ay sigurado siyang katapusan niya na. Kaya napagdesisyonan niya na kailangan niyang makahanap ng paraan upang mapigilan ang paggamit ng dambuhalang gagamba ng kanyang pulang sapot. Naisip niya na sugurin ang halimaw upang hindi na muling makapagbuga ng sapot sa kanya. Bigla naman siyang sumugod dahil nakakita siya ng pagkakataon. Agaran namang bumuga ng malaking sapot na parang lambat ang gagamba patungo sa ating bida. Dahil sa laki ng sapot na yun ay minabuti na lamang ni Chrome ang iwasan yun dahil kung matatamaan siya ng ataking yun ay sigurado siya na hindi na siya makakagalaw pang muli.
Kaya naisip niya na hindi niya basta-bastang sugurin ang halimaw, at dito na corner na naman ang ating bida. Bigla namang naglunsad ng pulang sapot ang gagamba patungo sa kanya. Habang papalapit ang pulang sapot sa kanya, naisip niya na sa ngayon ay hindi na niya maaaring iwasan ang pag-atake nito dahil sa tangkad ng anyo niyang shapeshifter at naisip niya na kung maliit lang sana siya. May bigla naman siyang naisip na idea dahil wala na siyang naisip na paraan, ay isusugal na lamang niya sa kanyang kasanayan na masquerade. Bigla naman niyang ginamit ang kanyang kasanayan upang magpalit ng anyo dahil naisip niya na ito lang ang paraan upang maiwasan ang pag-atake ng halimaw. Pagtapos noon ay bigla naman siyang sumugod sa malaking gagamba at pinunterya niya ang mata nito gamit ang espada ni Rado. Dahil sa natamong pinsala ng gagamba ay napapumiglas naman ito. Pagkahugot ni Chrome ng kanyang espada ay naisipan niya na dahil anim ang mata nito ay isa-isa niya itong tutusukan. Sa puntong tutusukan niya na sana ang mata nito ngunit nakita niya na paparating na ang paa ng halimaw sa kanyang tagiliran ay agad niya namang sinalag ito gamit ang espada ni Rado. Dahil sa lakas ng puwersa ng malaking gagamba ay tumilapon ang ating bida. Pagkabagsak niya sa lupa ay agad niya namang napagtanto na hindi niya basta-bastang ipilit ang pag-atake dahil nawawala ang kanyang pagdepensa ngunit naisip niya na wala na siyang oras na sasayangin upang labanan ito. Kaya naman agad na naman siyang sumugod sa halimaw. Bigla naman siyang natigilan dahil nagpalabas na naman ng malagkit na sapot ang gagamba patungo sa kanya. Sa puntong ito ay laking gulat ng ating bida dahil hindi niya inaasahan ang pag-atake ng halimaw sa kanya. Kaya naman agad niyang sinalag ang sapot nito ng kanyang kamay. Pagkapulupot ng sapot sa kanyang kamay ay sinubukan niya itong putulin gamit ang espada ni Rado, subalit hindi niya ito magawang putulin. Maya-maya pa ay hinila siya ng gagamba patungo sa kanyang bunganga. Natakot naman si Chrome dahil sa puntong ito ay kakainin na siya ng gagamba. Subalit bigla siyang nakaisip ng paraan at sa paraan na ito ay hindi na siya pwedeng magdalawang isip dahil kung hindi ay mamamatay siya. Agad niya namang pinutol ang kanyang kamay kung saan nakapulupot ang sapot ng halimaw. Pagkaputol ng kanyang kamay ay bigla namang kinain ng gagamba ang kamay ng ating bida. Natigilan naman ang gagamba sa pagkain ng kamay ni Chrome. Sa isip-isip naman ni Chrome habang pinagmamasdan niya ang pagkain ng halimaw sa kanyang kamay, sinabi niya na may pagkamalikot ang kanyang kamay. Sa puntong kakainin na sana ng gagamba ang kamay niya, dahil sa haba at matutulis nitong mga kuko ay natusok ang malaking gagamba at tumagos ito sa kanyang mga mata. Sinundan naman ni Chrome ng pag-atake gamit ang kanyang espada at tinusok ito sa ulo ang malaking gagamba. Nakakuha siya ng 1,550 Na experience points at bigla namang tumaas ng 7 level ang kanyang level. Napatawa na lamang si Chrome sa kanyang ginawa at napatanong na lang siya sa kanyang sarili na paano niya natalo ang ganoong kataas na level ng halimaw. Sa tingin niya naman ay lamang lang siya sa talino at sa lugar ng kanilang pinaglalabanan. Napabilib naman siya dahil sa biglang pagtaas ng kanyang level. Maya-maya pa ay kinuha niya ang kanyang kamay sa bunganga ng halimaw at ibinalik ito sa kanyang dating posisyon at ginamit niya ang kanyang kasanayan na regeneration. Pagtapos niyang maibalik ang kanyang kamay ay umupo na muna siya sa gilid habang iniisip niya na hindi na siya dapat magpadalos-dalos sa pagsugod ng kalaban. Kailangan niya ring makapagpahinga ng kalahating araw upang maibalik ang kanyang nawalang mana sa pakikipaglaban. Napagtanto niya naman na mas nakakapagpahinga siya ng maayos sa dungeon kumpara nung nasa bayan pa siya dahil hindi na siya nag-aalala na may makakita sa kanya na tao dito. Naisip niya naman na sa oras na maibalik na ang kanyang mana ay magsisimula na siya agad mag-hunt ng mga halimaw. Makalipas ang kalahating araw ay nag-umpisa na siyang mag-hunt ng mga halimaw. At inililista niya ang kanyang bawat pag-hunt sa bato at nilalagyan niya ng palatandaan ang bawat dinadaanan niya. Sa puntong nakakatatlo na siya ng paghahunt ng halimaw ay nagpahinga na muna siya. Naisip niya na mahigit isang araw na siya sa dungeon na ito. At sa oras na ito ay hindi pa siya nakakarating sa kung saan ang pinuno ng mga halimaw dito. Natutuwa naman siya dahil nakakapag-level up siya habang kinakabisado ang dungeon na ito. Nadagdagan naman ng 4 na level ang level ng ating bida. Sa ngayon ay level 37 na siya. Makalipas ang ilang sandali ay kumalam naman ang kanyang sikmura at nagsasawa na siya sa pagkain ng dambuhalang halimaw na kanyang pinatay kanina. Maya-maya pa ay kumakain na siya ng gagamba. Ipinaliwanag niya naman ang lasa nito na parang pinaghalong pintura at dugo, subalit ramdam niya naman na nasa-satisfy siya sa pagkain nito dahil naiibsan ang kanyang pagkagutom. Sa hindi kalayuan ay meron siyang narinig na yabag ng paa. Naisip naman ni Chrome na isa itong Andras, malalakas ang mga ito at may kahirapan itong kalabanin. Subalit napagtanto niya naman na hindi iyon ang kanyang tinutukoy. Napatanong naman siya sa kanyang sarili na kung isang halimaw ba ito na hindi niya pa nakakalaban. Sumagi rin sa kanyang isip na para itong yabag ng tao, subalit ayon sa kanya ay hindi ito maaari. At para lamang makasigurado siya ay kailangan niyang magpalit anyo dahil kung tao nga ito ay sigurado siya na matatakot ito. At dito ginamit niya ang kanyang masquerade. Sumilip naman ng bahagya si Shelly na parang meron siyang natatanaw sa bandang unahan na parang may umuupo na hindi niya matukoy kung ano. Napagdesisyonan niya naman na kung halimaw man ito ay kailangan niyang ihagis ang spellstone at kumaripas ng takbo habang may lupa. Sa puntong ihahagis niya na sana ang spellstone ay nakita niya ang ating bida. Nagulat naman silang dalawa dahil hindi nila akalain na magkikita sila sa dungeon na ito.
Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.